So mga bagay na kailangan mong gawin upang matakot ang isang lalaki na mawala ka at para mabaliw siya sa iyo. Oo mga kamamay, sa videong ito, isi-share ko sa inyo ang mga kailangan nyong gawin, kailangan nyong paandarin sa isang relasyon para ang isang lalaki ay matakot na mawala ka at the same time, mabaliw siya sa iyo. Huwag na natin masyadong patagalin to mga kamamay. Ano nga ba yung unang tips na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay niya at the same time para mabaliw din siya sa iyo? So number 1, huwag na huwag mong kalilimutan ang pag-aayos sa iyong sarili. Tandaan niyo mga kamamay, yan yung unang tinitingnan ng sinumang kalalakihan. Kung naaalala mo, nung simula, nung umpisa na makilala ka ng isang lalaki o nung makilala ka ng partner mo ngayon, ng asawa mo ngayon, di ba ang una niyang sinabi sa'yo, "Babe, ang ganda mo. Babe, nung una kitang nakilala, nabighani agad ako sa ganda mo." Kaya mga kamamay, hindi malayo na muli mo ulit maakit o makuha ang atensyon ng isang lalaki o ng partner mo kung aayusin mo lamang ang sarili mo. Okay? Dati mo nang nakuha ang atensyon niya, dati mo nang nakuha ang pag-ibig at pagmamahal niya dahil sa itsura mo, hindi malayong makuha mo ulit yan. Okay? Kasi yan ang ano eh, yan yung unang tinitingnan ng isang lalaki. Dapat presentable ka palagi. Dapat maayos ka palagi. Dapat maganda ka palagi sa mata ng isang lalaki. Kasi po mga kamamay, kapag ka napapabayaan nyo na na mag-ayos, na magsuklay, na mag-improve ng inyong sarili, eh baka ang isang lalaki ay tumingin sa iba. Lalong-lalo na kung merong mga nang-aakit sa kanya, sa labas, sa trabaho, okay? At kung saan-saan pa man mga kamamay, hindi mo nakikita ang mga nangyayari sa isang lalaki kapag ka siya ay nasa labas. Baka mamaya may lumalandi na dyan, hindi mo pa alam. Okay? Dahil sa kawalan mo ng kakayahan na mag-ayos sa sarili mo, ang isang lalaki ay natutukso sa iba. Kasi yung nakakausap niya madalas, maganda, mabango, sexy. So paano yan? Mababaling doon ang atensyon ng isang lalaki at hindi sa'yo. Tapos mga kamamay, pag uwi niya sa bahay, amoy isda kayo, amoy tilapia, amoy pawis, hindi man lang kayo nanliligo, okay? Hindi man lang kayo nagpapalit ng damit. Paano yan mga kamamay? Eh hindi matatakot ang mga lalaki na mawala kayo sa buhay nila kapag kaganyan. Kailangan mga kamamay, i-improve nyo ang inyong ganda, i-improve nyo ang inyong sarili, mag-ayos kayo, magpabango kayo, maligo palagi. Okay? Kung mataba, kung tumataba, bakit hindi mag-dieta? Bakit hindi mag-diet? Bakit hindi mag-workout? Bakit hindi magpapawis, mag-jogging kayo?
Ang pinakamahalaga dyan mga kamamay, huwag niyong pababayaan ang inyong sarili. Huwag niyong pababayaan ang inyong itsura sapagkat yan ang inihaharap niyo sa isang lalaki kapag ka sila ay uuwi ng bahay. Ayoko na magkakaroon kayo ng problema dahil lamang dyan. Maganda ka, nagustuhan ka ng isang lalaki, kaya ka nga pinakasalan ng isang lalaki kasi nagandahan siya sa'yo. Pero ngayon, bakit nagagawa na niyang tumingin sa iba? Bakit nagagawa na niyang makipag-message sa iba o makipag-chat, makipag-text, makipagtawagan, makipag-video call sa iba? Eh syempre, dahil meron siyang nakikitang nawala na sa iyo. Yung ganda mo noon, lumipas na, naging losyang ka na, napabayaan mo na. Eh kamamay, paano hindi mangyayari? Ang dami naming anak. Okay, galing pa ako ng racket. Nagtinda pa ako ng isda. Paano naman ako makakapag-ayos niyan mga kamamay? Tandaan niyo mga kamamay, walang dahilan kung gusto mo ang iyong ginagawa. Okay, yung simpleng maghilamos ka, yung simpleng manligo ka ng mabilis, yung simpleng mag-apply ka ng pulbo, ng pabango. Huwag mo sanang pabayaan yun mga kamamay. Okay, napakahalaga niyan. Akala nyo napakaliit na bagay, pero napakalaki ng impact niyan pagdating sa isang lalaki. Tandaan nyo yun mga kamamay. Baka kung kaya lang maghahanap ng iba, ang isang lalaki is dahil dyan sa hindi nyo pag-aayos ng inyong sarili, eh wag naman. Kaya sinasabi ko sa inyo para maagapan mga kamamay, huwag niyong pabayaan ang inyong sarili para ang isang lalaki ay hindi tumingin sa ganda ng iba. Okay? So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay, parang isang lalaki ay matakot na mawala ka, kailangan makita niya na araw-araw kang nag-i-improve. Para sa ganun, mabaliw din siya sa iyo kapag ka nakita niya na gumaganda ka araw-araw. Kapag ka nakita niya na sumeseksi ka araw-araw. Mga kamamay, gawin niyo yan, makakatulong po yan, okay? So number 2, maging madiskarte at wais sa buhay. Okay, so mga kamamay, hindi lahat ng kababaihan ay kayang gawin ito. Hindi lahat ng kababaihan ay kayang kumita ng pera sa sarili nilang kakayanan. Kasi lahat ng, kasi karamihan ng aking mga kilalang babae kapag ka sila ay naging housewife, nasa bahay lang sila, wala na silang nagagawa eh. Wala na silang paraan na ginagawa para makatulong sa kanilang mister, sa kanilang asawa. Kesyo ang dami niyang dahilan. Busy na raw sa mga bata, busy na raw sa gawaing bahay, ang dami raw ginagawa. Okay, wala na raw pagkakataon pa na magtrabaho o maghanap ng racket. Tandaan niyo mga kamamay. Ang isang babae na wais at madiskarte sa buhay, kung alam niya na na-short ang kinikita ng isang lalaki at ikaw ay tumutulong sa kung anumang paraan na alam mo, eh mas minamahal po yan ng isang lalaki. Mas pinapahalagahan po yan ng isang lalaki. Hindi po yan binibitawan at hindi po yan ipinagpapalit ng isang lalaki sapagkat bibihira na nga yung mga babaeng madiskarte at wais sa buhay.
Pwede ka namang magtayo ng sari-sari store. Kung may maliit kang puhunan, pwede kang magtayo ng ganyan. Pwede ka namang mag-online selling, mga kamamay. Pwede ka magtinda-tinda dyan ng kung ano-anong pwedeng affiliate marketing. Makakatulong yan. Magtitinda ka ng product na hindi naman nasa kamay mo, pero kikita ka sa komisyon. Basta mga kamamay, kung ano mang racket na alam mo, kung may alam ka, gawin mo, subukan mo. At sigurado ako mas lalo kang pahahalagahan, matatakot na ipagpalit ka sa ibang babae ng isang lalaki kapag ka meron kang quality and traits na kagaya niyan, mga kamamay. Kasi nga iilan na lang yung mga babaeng madiskarte, yung mga wais sa buhay, mga kamamay. Kaya kung kaya mong kumita ng pera, kaya mong kumayod, kaya mong tumulong kay mister sa kung anumang papaanong paraan, gawin mo. At sigurado ako, hindi hindi ka ipagpapalit ng isang lalaki kapag ka nakita niyang ganyan ka. Okay? So next, ipakita mo na kaya mong iwanan at mawala sa kanya kapag ka palagi kanyang sinasaktan. Tandaan niyo mga kamamay, kahit sino pa, okay, ang manakit sa inyo, dapat willing kayo na iparamdam dun sa tao na yon na handa mo siyang iwan, na handa mo siyang pabayaan kapag ka palagi kanyang sinasaktan. Sapagkat kapag ka tinitiis mo lahat ng pananakit, kung ito ay sobra na, pagiging martir na po ang tawag doon. At kailanman ay hindi makakatulong sa isang relasyon ng pagiging martir. Ano ba kamamay yung pagiging martir? Ito yung pagtitiis mo sa mga bagay-bagay na sobra na. For example, harap-harapan ka ng sinasaktan ng isang lalaki, pinagbubuhatan ka ng kamay, o harap-harapan kang pinagtataksilan ng bababae ang isang lalaki, pero ano ginagawa niya? Wala siyang ginagawa. Patuloy pa rin siya sa kanyang bisyo, sa kanyang maling ginagawa. Tapos ikaw, hinahayaan mo lang siya. Tanggap ka lang tanggap kahit sobrang nasasaktan ka na. Yan ang pagiging martir. Yan ang pagiging uto-uto pagdating sa isang lalaki. Kaya mga kamamay, ipakita mo sa kanya na kaya mo siyang iwan once na palagi kanyang saktan. Handa mo siyang ipagpalit once na lagi kanyang niloloko. Kailangan niyo yan mga kamamay para magising ang isang lalaki sa katotohanan na maaari kang mawala, na maaari kang lumayo at maaari siyang mapalitan sa buhay mo kapag ka hindi siya nagising sa kanyang mga panlolokong ginagawa sa iyo. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na maging mahalaga ka sa buhay ng isang lalaki para matakot siya na mawala ka sa buhay niya, eh kailangan ipakita niyo rin na handa kayong lumayo kapag ka palagi kayong sinasaktan. Okay?
So next, panatilihin at dapat palagi kayong mabango. Yes, mga kamamay, ang isang babaeng may maayos na hygiene at palaging may mabangong amoy ay palaging ginugusto ng isang lalaki. Matatakot siya na mawala ka sa buhay niya sapagkat malaki yung maaaring mawala sa kanya. Mawawalan siya ng isang partner na mabango, na kaakit-akit, na mahalimuyak, na mataas ang appeal kasi nakakataas ng appeal yung mabango eh. Kapag ka dumaan ka sa mga kalalakihan at naamoy ka, talagang lilingunin ka nila. So kapag ka nilingon ka nila, tatanungin ang pangalan mo, tatanungin kung sino yon. Kaya nakakataas ng appeal. Kapag ka mabango kang amuyin, kapag ka masarap kang amuyin, tapos nagsa-self-improve ka pa, tapos sexy ka pa, nagsusumba ka pa, eh sigurado ako maraming magkakagusto sa iyo. At kapag ka maraming nagkagusto sa iyo at nalaman niya ng isang lalaki, nalaman niya ng asawa mo, ng partner mo, sigurado ako mga kamamay, matatakot siya na magloko, matatakot siya na mawala ka sa buhay niya, at matatakot siya na baka may entertain kang iba. Kaya ang isang lalaki ngayon ay gagawa ng paraan para hindi ka mawala sa buhay niya. At the same time, matatakot yan na mawala ka sa buhay niya. So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay niya at the same time para mabaliw siya sa iyo. So for more video and love advice, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.